Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang vote buying nangyayari dito sa Pilipinas. Tradisyon na ba ang vote buying dito sa Pilipinas? Or nagkataon lang? Bago tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa ating Panginoon, Papa Jesus, kasi alam nyo guys, no, 3 times na po nahack ang aking channel. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon at saka sa technical support ng YouTube na na-recover po ang aking channel. Hindi ko po alam kung sino nag-hack ng aking account, pero nagpapasalamat pa rin ako kasi na-recover po. Pasensya na po kayo, mga ilang araw din ako hindi nakapag-upload ng mga video kasi nga nahack ang aking account. Pero hindi po yun nagpapapigil sa atin, no, sa paggawa ng ating hobby, no, passion natin na mag-share ng kaalaman sa inyong lahat. So kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo yung video natin, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Alam po natin sa ngayon, May 12, 2025, araw po ngayon ng eleksyon. Nakaboto po ako kaninang umaga, mga around 9 a.m. kasi grabe, sobrang haba ng pila dito sa Bacolod. Dito po ako sa may Alijis, no? Isang barangay dito sa Bacolod, nagvo-vote. Isa pong bagay po na ewan ko lang kung tradisyon o nagkataon lang ang vote buying, local and national election. Dito sa ngayon, may national election tayo at local mayor, councilors, sangguniang bayan, gobernador, vice mayor, senator, talamak pa rin ang bintahan ng boto. Bakit po ganun ang kalakaran dito sa Pilipinas? Una-una guys, hindi ko rin alam. <laughs> Pero sa palagay ko kasi, sa sobrang hirap dito sa Pilipinas, kung ikaw ay isang politiko, tumatakbo ka bilang councilor, mayor, vice mayor, gobernador, sangguniang bayan, or senador, or presidente, or gobernador, kung hindi ka, hindi lahat kung hindi ka magpalabas ng pera, hindi ka boboto ng mga tao. Not unless sikat ka, artista ka, ng sportsman, or ano pa po, no, ng kilalang tao. Pero sa gusto mo at sa hindi, mapapalabas ka talaga ng pera. Dito nga ang bentahan is around 1,000 to 1,500. Huwag ko lang sabihin kung sinong bumili. May nagpabili, meron din 30 pesos or 50 pesos. So nakikita ko talaga na naging tradisyon na. Hindi lang nagkakataon ang pagbebenta ng boto at bilihan ng mga boto. Hindi naman po ibig sabihin na Bininta nila ang kanilang boto, masamang tao na sila, no? Minsan kasi iba, nadala lang ng pangangailangan, pero hindi yon justifiable. Hindi rin mamonitor ng mga kandidato kung binoto mo ba talaga sila o hindi, kahit binigyan mo pa sila ng pera. So, hindi na tayo guys magtaka kung bakit meron pa ring bilihan ng mga boto kahit sa maliliit na mga lugar, munisipyo guys, talamak din ang bentahan ang pambili ng mga boto. Kung hindi ka magpalabas ng pera, sigurado talo ka. Not unless sikat ka, maraming humahanga sa iyo, may posibilidad na manalo ka. Pero kung hindi ka palabas ng pera, sure ball na talo ka. Kahit sa barangay, may kwento nga ako sa inyo na matagal na to. Way back 2001 siguro, 2000, yeah, 2001. May isang kandidato, barangay, no, pumunta po sa isang barangay, nagkampanya, sabi nga nila sa akin, "Jake, sigurado na mananalo kami kasi ang mga tao, sabi nila, kami ang iboboto nila." Sabi ko sa kanila, "May naibigay ba kayong pera kaunti, 50 pesos or 100 or bigas, isang kilong bigas at sardinas?" Wala. "How about ang kalaban nyo?" Ang kalaban daw nila, hindi magaling magsalita pero nagbibigay ng bigas, 20 pesos or 50 pesos sa mga tao doon. Sabi ko sa kanila, "Sorry ha, pero sa tingin ko, ang nagbibigay ng pera, kahit maliit lang or bigas, yon ang mananalo." Guess what? Anong nangyari guys? Pagdating ng araw ng eleksyon, tapos na ang canvassing, ubos talagang sila, no, sa kanilang partido sa barangay, ubos silang talo. Now, ano bang ibig sabihin nito? Tama lang ba ang bumili ng boto? Hindi po matama. Pero ganun talaga guys ang kalakaran dito sa Pilipinas. Kung sino ang nagbibigay, most likely siya yun ang iboboto. Aminin natin o hindi. Ang magsasabi na hindi totoo yan, hipokrito lang po. Real talk po tayo guys. Kung pera nang binibigay sa iyo, 1,000 or 1,500 or 3,000 pesos or 500 kahit 50 pesos, iba talaga ang usapan basta may pera na involved. Ang tao talaga mag-iiba ang kanilang pag-uugali. Hindi lahat, pero majority guys, I can say 95% madadala talaga ng pera. Masakit aminin, pero ito po ang nangyayari dito sa Pilipinas. Comment kayo guys kung may masasabi kayo sa pagbenta ng mga boto at pagbili ng boto dito sa Pilipinas. Thank you so much sa inyong pakikinig at panonood sa video natin. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Mahal ko kayo guys. Ingat po tayo lagi. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam.